Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Today, October twenty-one, twenty twenty-five. Napakabilis, di po ba? Malapit na naman Pasko. Pasko muna. Tapos mag-year ng twenty twenty-five. Mag-year end na tayo ng year twenty twenty-five. So, ayan. Napakabilis. So, pag-usapan natin si Alden Richards. So, ayan na nga. Busy-busy siya, mga palangga. Tapos, ayan, nag-guest nga siya sa concert ni Will Ashley, yung sa P B B. Uh, taga, Super Sparkle yun. Busy-busy daw talaga. Talagang napakabait ni Alden. Nag-guest sa kung sino-sino dyan, lalo-lalo, lalong-lalo na yung mga kasamahan niya na Sparkle sa concert. O, kakatapos lang yung birthday concert ni Will, nandoon siya. Tapos, ayan, kailan lang din, nagsasabi si Jonah na magi-guest si Alden. O, chichismis nyo na naman. Eh, mag-friend daw yan sila. Sa G M A pa siya hanggang nandoon na siya sa mm-hmm, A B S C B N. Talagang ganun daw talaga ang ugali ni Alden. Para sa akin, eh, syempre, di ba, mayroon na siyang ano eh, yung uh, entertainment, di po ba? May kum-, may kumpanya siya na sarili. O, di ba, ipopromote din niya yung kanyang company. Ay, nako, gumagawa lang talaga yung mga sarsulista ng mga ka-, kabalbala nila. Di ba, mga palangga? At saka, ang dami daw yan naka-line up na mga, uh, concert na magi-guest si Alden. Hindi lang daw yung isa, dalawa, ang dami daw this year. Bago mag-end yung year, napaka-swerte daw ni Alden. At saka hindi lang si Alden, yung mga taong nagko-concert at nandoon siya. O, di ba? Eh, syempre, ang taas na ng ano niya sa industry, di ba? Ang laki din ng bayad kung babayaran mo siya. Pero, sabi nga, hindi daw yan nagpabayad at siya pa mismo ang nagsasabi na mag-guest ako, walang problema. Di ba? Ganun kabait si Alden. So, ayan, sinasabi na hindi daw si Alden yung nandoon sa Australia. Nasa atin po tayo, ma-, ah, nasa atin po yun, madam, kung maniwala ka or hindi. Kasi para sa akin, hindi ka naman pinuporsige or pinupush ka na, oh, paniwalaan mo ito yung ano, mga, ah, balita or mga videos na pinalabas nila. Alam mo yung mga sarsuelistas naglalabas ng katotohanan, naglabas ng hindi katotohanan, nililito lang talaga ang mga utak ng mga fans. Diba? Sa mga nakakaintindi, naintindihan talaga. Pero yung mga ginugulo yung utak, yung hindi nakakaintindi, hindi talaga sila nakakaintindi. Nahirapan talaga sila.
Tsaka yung mga papaling-paling, paniwalaan mo pa, hindi mo paniwalaan, hindi, ay, ewan ko kung saan na lang. <laughs> Di ba, mga palangga? At saka may nagtatanong na, bakit? Oh, madam, ito ah, inulit-ulit ko na at noon pa yun, panoorin mo na lang yung mga ibang videos ko sa dai kong videos. Bakit pumapayag sila Maine at si Alden na yung sisiraan nila ang kanilang sarili na, di ba, hindi maganda, kagaya niyan. Ah, laking, di ba, galing, laking kasalanan na kisyo sa, kisyo kinasal si Maine kay Kong, oh, tapos si, si Alden sa single, ganun. Tapos magsasalita si Alden na nagpapasalamat siya na kinasal, ganun. Di ba ang daming mga palabas yun? So, ayan po para sa akin lang, no, mga palangga. Tsaka madam, o magko-comments din kayo <laughs> dahil syempre binabasa nga rin nila yun na para sa akin, ano, showbiz yun eh. Di ba showbiz? Eh, kaya nga ito, pumapasok ka sa showbiz, di ba? Yung iba kasi mayaman na pumapasok sa showbiz. So, syempre, hin-, parang gusto lang nilang makita sa camera yung iba. Tapos, yung iba talagang mahirap sila para lang umangat sarili nila, gagawin lahat. Eh, showbiz nga yun. Kaya nga pumasok ka sa showbiz kung anong ituturo sa'yo at gagawin para sa'yo yan, gagawin mo dahil may sahod ka, binabayaran ka. So, gawin mo kahit masama o tama, di ba? Kasi pumasok ka nga sa showbiz para gawin mo. Inaamin mo lang na may asawa ka. Masanay na tayo kasi ganun naman na sa showbiz eh, na ah, may relasyon sila kahit walang relasyon, no? Dahil nga lang sa movie na yun, ganun yun eh. At siyempre sinasabi din ng management nila, tinuturuan sila at binabayaran nga lang yan sila. Nasa showbiz sila eh. Hmm. Tapos sasabihin pa natin, pwede naman hindi sila, uh, mag, eh, ano na lang sila, magsasarili na lang nila, ah, magsasarili na lang sila dahil mayaman na sila. Alam nyo, kahit naman siguro mayaman, eh, kung mayaman na sila, eh, kung babayaran pa rin sila, lalo silang yung mayaman. Kaya nga, showbiz eh, eh di ilang milyon yung bayad nila. Oh. Kaya nga, nasa atin kung maniniwala tayo, mga palangga. Ginugulo lang talaga ang utak natin hanggang kailan tayo <laughs> humahanga sa AlDub. Ayun! So, ayan mga palangga, yung video daw na hindi daw talaga yun si Alden kasi payat yun. Nako, nakikita nyo yung kailan lang pinalabas yung final ng finale ng Stars on the Floor, Saturday, Sunday. So, sino ang nanalo? Yung friend niya si Rodjun, tapos si Dasuri.
Ganun na talaga ang katawan ni Alden ngayon. Bago yun talaga, chubby siya. O, sino nakakita, di ba? Andoon siya sa sarili niyang McDo sa Laguna. Siya pa ang nagsiserve. O, siya talaga mismo. Ayan, yung picture na yan, bago yan sa thumbnail ko, makikita nyo yan, na naka, yan, may McDo yung kanyang sombrero. Siya yun. Chubby talaga siya sa ngayon. Siyempre may nag-alaga at saka hindi na siguro niya iniisip yung nangyari sa kanya, yung na-stress siya, di ba? Na may nanluloko sa kanya. So, hindi na niya yun iniisip. Talagang masaya siya sa buhay niya. At siyempre may nang, mayroon nga talaga siyang nagmamahal na asawa niya sa totoong buhay. Kaya yung love life niya, di ba sinasabi ni Alden, yun na lang ang gusto niyang itira yun, na ayaw na niyang ipaulit-ulit, paulit-ulit na tanungin siya. Kasi kung pwede daw, yun na lang talaga, para sa kanya na lang at ibigay na lang daw sa kanya yun. Yung love life niya, ayaw na niyang maipublic. Bakit nga ba? Diba mga palangga? Yun ang tanong, bakit ayaw na niya? Siyempre, gusto niya may naiiwan na hindi lahat na kung nandiyan ka sa showbiz, ilabas mo. Mas gusto niya yung private. O, di ba mga palangga? Kaya sa atin na yung maniwala ka, single siya, hindi siya single. Alam nyo, sa showbiz, pinupush talaga siyang single. Maniwala ka kayang single? Itanong, maniwala ka kayang single? Ilang taon na si Alden? Mm, thirty-three? thirty-two? Oh. Maniwala ka kaya? Tapos hanggang ngayon single. Hmm. Kaya nga siya single kasi nga talagang may asawa na siya. <laughs> Single pero may asawa na siya. Showbiz single pero sa totoong buhay may asawa na. Kaya thank you so much mga palangga, yung mga nagpatuloy pa rin nag sumubaybay sa ating vlog. Thank you so much. Ipaglaban talaga natin yun. Nako, para sa akin si Alden talaga yun dahil ganun talaga ang katawan niya. Doon sa Australia at saka ayun <laughs> sa Stars on the Floor. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!